Yan mga idol, ah, buhay trucking, ah, lapitan natin ang ating kababayan na upang panoorin natin ang kung paano ang actual na mag-araro ah, sa isang bukid na nakasakay na po ang ah, tao, ang isang ah, may hawak ng isang makina na kung saan ah, para mabilis na maiayos at maihanda ang bukid po. Ah, lapitan natin na uh, buhay trucking mga idol. Yan, ah, ganito po ang isang actual na ginagawa po ng isang uh, nag-aararo na kababayan natin na kung saan ay siya po ay nakasakay. Yan mga idol, panoorin natin ang actual na ginagawa niya. Ang ganito po ang mga pa, pamamaraan ng mga pag-aararo o tinatawag natin pagsusuyod, idol. Ah, sa ganyang pamamaraan po, ah, makikita natin kung paano po maihahanda ang bukid po mga idol. Yan, ganito po ang actual na pamamaraan. Ito po yung tinatawag na makabago mga idol. Kung mapapansin nyo, nakasakay na po ang nagmamakina o nagsusuyod mga idol. Yan, tingnan nyo po. Yan, ah, sobrang lalim po ng putik mga idol. Ah, ganito po niyang hinahanda. Ayan, oh. Ayan po ang pagtatamnan ng palay mga idol pagka makatapos. Yan, ayan po ang panibagong ah, ah, pamamaraan o makabago. Na kung mapapansin nyo mga idol, nakasakay na po yung tinatawag na isakay mga idol. Yan, ah, bumababa po minsan siya pagka po ah, sa sobrang lalim ng putik mga idol. Lumulubog po kasi, kaya sumasakay din siya. Ay mga idol, ganito po ang actual na paghahanda ng isang bukid o yung tinatawag natin na ah, nagsusuyod ng isakay mga idol. Yan, ganito po ang ginagawa niya. Na kung mapapansin niyo po, ah, makinis na ang pinanggagalingan mga idol. Yan, ganyan po ang hinahanda ng isang magsasaka ang bukid po upang ah, malagyan po ng palay o matamnan mga idol. Yan, ah, para makita po ng ating mga kababayan ang actual na pagsusuyod o tinatawag po natin isakay buhay trucking. Ganyan po ang ginagawa. Ganyan po ang makabagong pamamaraan ng pagmamakina o pag, uh, pagsusuyod ng nakasakay po ang tao mga idol. Uh, makikita niyo po. Yan, nakasakay na po siya uh, upang uh, hindi na po masyadong mapagod ang isang magsasaka o manggagawa ng ating bukid mga idol. Uh, sa ganyang pamamaraan po, hindi na po masyadong mapapagod ang ating magsasaka. Kung mapapansin nyo, buhay trucking nga, nakasakay na siya.
Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng mga magsasaka na walang sawang uh, mag-ano sa magawa at uh, makapag-ambag po sa ating mga kababayan. Makapag-ano po ng bigas na kinakain natin sa araw-araw. Ay mga idol, kung makikita nyo, nakasakay na siya. Yan, minsan po bumabaon sa sobrang lambot po ng putik. Ay, mga idol, yan po ang actual na pamamaraan ng uh, pagsusuyod o pag-aararo mga idol. Kaya kung makikita nyo po, nakasakay na po ang isang magsasaka. Ah, hindi po siya naglalakad na. Kaya ginhawa po siya mga idol. Yan o, ganyan po ka luwang. At ganito po kaganda na kapag natapos. Yan, kung makikita nyo po, ah, buhay trucking. Yan po ang ah, makabagong pamamaraan ah, ng pagsusuyod o pag ah, mamakina ng paghahanda ng isang bukid mga idol. Kaya nakasakay na po. Ah, sa ganyang pamamaraan po mga idol, unti-unti na po ah, napapabilis, napapaginhawa at komportable po, hindi na masyado napapagod ang ating mga magsasaka mga idol. Ah, ayan o, nakasakay na po siya, hindi na siya naglalakad. Yan po ang mga makabagong pamamaraan o teknolohiya na nauso po rito sa bansa Pilipinas mga idol. Kaya nakikita po natin kung, uh, kung gaano kakomportable mga idol. Nakasakay na po ang nag, uh, nagmamakina, kung tawagin natin, o uh, nag-aararo mga idol. Yan, maraming maraming salamat po sa lahat ng magsasaka na walang sawang uh, maglingkod sa ating mga kababayan. Yan, sila po ang uh, nagsasaka upang uh, may makain tayo mga bigas sa araw-araw o may maisaing mga idol. Yan, naka-ready na po yung mga ibang uh, gagamitin na mga pita kung tawagin natin buhay trucking.
Yan, ah, sa ganyang pamamaraan mga idol, ah, maraming mga kababayan natin magsasaka ang hindi na sila masyado mahihirapan. Kaya kung napapansin nyo po minsan, bumababa idol ah, sa dahilan na nababalaho din sa sobrang putik. Yan, ah, sobrang lalim po kasi mga idol, minsan ng putik, ah, kaya ah, napipilitan po nga bumaba ang ating magsasaka upang ah, hindi mabalaho ang makina mga idol. Yan, maraming maraming salamat po sa lahat ng magsasaka sa buong Pilipinas.